Good morning mga boss, no? Ayan, at isang mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat. And ayan, welcome back sa panibagong episode ng Simple Mindset, no? So 12:30 na ng hapon mga bossing, no? Ayan, so tinanghali tayo ng labas ngayon dahil ayun nga, nag-edit pa ako kanina pagising ko. Actually maaga naman ako nagising kanina, kaso yun nga, nag-edit pa ako ng isang video natin para may upload tayo ngayong araw dahil kahapon ay afternoon duty ako, no, kaya hindi na ako nakapag-edit. So ayun lang, ngayong araw mga bossing, pupunta ako ng Fahil. Ayan, dahil magpapagupit ako at saka mag-grocery. So doon na rin ako kakain dahil anong oras na. So ayun lang mga boss, intro lang din muna tayo and update update na lang tayo mamaya. So ayan mga bossing, no, welcome back and ayun, nasa biyahe pa din ako papuntang Fahil. And ano pala ngayon, no, mga bossing, Wednesday. So wala masyadong ano ngayon, wala masyadong sasakyan sa ganitong oras. Ayan, dahil mga nasa trabaho pa. So ayan, maganda yung ano natin ngayon, yung biyahe. Medyo okay yung kalsada. Ayan. And ayun nga pala mga bossing, no, first day off natin, kaya medyo ano, nakakagala na naman tayo ng ano, ng ganitong oras. So ayan, and syempre wala naman tayong masyadong ginagawa aside sa yun nga, sa vlogging tsaka sa pag-edit, no, during ano natin, during day off. And eto na rin yung ano natin, no, yung parang gala natin sa ating day off. Ayan, dahil wala rin naman talaga tayong gagawin. So bukas, ayun nga, syempre ano, bukas Thursday, so may laro bukas.
So ngayon, ang plano ko lang ay yun nga, mag-grocery, magpagupit, ayan. And gusto ko din sanang itry yung ano natin, yung airfryer na nabili, no. So tingnan natin kung makabili tayo ng magandang ano, isda mamaya. So pagpunta ko dun sa grocery, titingin din ako ng isda, no. So ayun lang din mga bossing ang ano natin, agenda ngayong araw. At yun, update ko na lang din kayo mamaya pagdating natin ng ano, ng Fahil. Dahil gutom na gutom na din ako kasi nagkape lang din ako kanina. Tsaka avocado. Ayan, so yan lang yung kinain ko kanina. At talagang nag-focus na ako sa ano, sa pag-i-edit para maka-upload na rin tayo. So ayun lang din mga bossing, and shout out pala sa ating mga subscribers, silent viewers, and sa no skip ads viewers natin. Maraming maraming salamat. And ayun, gusto ko lang din pala i-shout out si Kuya Buds, no. Ayan, and kay Ses. So maraming maraming salamat. Alam mo na yan, Noy. So maraming maraming salamat and see you soon. Sana ayan, magkita tayo soon. Ayan, so pareho din kami kasing ano, no, pareho din kami kasing busy, and ayun, sana maipakilala ko rin sa inyo at syempre isasama natin dito sa vlog natin mga bossing. So ayun lang at diretso lang din muna ako sa ano, no, sa pagbiyahe. Update ko na lang kayo mamaya mga bossing. So andito na nga ako mga bossing sa ano, no, sa Fahil. Ayan. Mabuti nakapag-park tayo dito sa malapit sa kalsada para ayan, oh. Ayan. Para mamaya madali lang tayo makalabas, dire-diretso na. So ayan. Konti lang din talaga yung tao ngayon. So update ko na lang kayo mamaya mga bossing. At magpapagupit lang ako tsaka kakain diyan kila ano, kila Mang Mario. So ayan, tara samahan niyo ako ngayong araw mga boss sa ating vlog. Ayan, at andito na nga tayo mga bossing sa ano, no, sa Fahil. At ayun, nagtanong lang ako dun sa ano, sa padalahan, no, kung magkano ang rate ngayon. And rekta na tayo dun kay ano, kila Kuya Mario kasi ano na, oh, 1:05 na. So para makakain na tayo and makapagpagupit kasi yung grocery is nandun pa yung ano, yung Lulu. So sa Lulu tayo maggrocery mamaya.
And ayun. Tara. Kain lang din muna ako mga bossing. Ito yung mga ulam dito mga bossing. Oh. Beef caldereta, sinigang, baka, dinuguan, adobo, pakbet, ginisang munggo, tsaka ito. Ito yung order natin kakainin.
Yan, masarap yan.
Yun oh. Tara boss, kain. Shout out kay Kuya Jojo. So, shout out kay Kuya Jojo. Ayan, mamaya mag-ano tayo. Doon tayo magpagupit. So, ayan na mga bossing, tapos na tayong kumain. <clears throat> Busog na. Grabe, ang sarap ng ano, ginataang ano, tulingan. Ayan, so diretso lang din muna ako dito sa ano, sa pagupitan. Ayan, dito kila Boss Madam tsaka kila Boss Jojo tayo magpapagupit. Tingnan natin kung madaming ano, madaming customer ngayon. Ito oh. Ayos, wala. Ayan, so tapos na tayo magpagupit mga bossing. So balik ano na naman tayo, oh, clean cut. Ayan, and ano na, 2:25 na ng hapon. Ayan, so punta na lang din muna ako sa ano, sa ano to, sa Lulu para maggrocery. Ayan. Init. Dito na tayo mga bossing sa ano, sa Lulu. Ayan. Grabe, ang daming ano, daming mga prutas. Ang daming mga dates na fresh oh. Ayan, fresh na dates. Punta muna tayo din sa ano, sa isdaan. Malay mo may ano dito, may salmon head. Tingnan natin kung meron. Kung wala, edi tingin tayo ng ano. Nakasilang ano, oh, ang bangus.
You have salmon head, brother? Yun, wala daw. So, mag-ano lang tayo, magtilapia tayo. Yan, para i-try natin dun sa ano, sa air fryer natin. Ito kasi, mga boss, yung mga salmon na to, ang mamahalan yan. Tingnan nyo. 7, you know, 7.290 per kilo. Ayan. Samantalang kung bibili tayo ng salmon head, 1 KD lang yon. 1 kilo mahigit. Ayan. So ayan, kumuha lang tayo ng dalawang tilapia kasi ang lalaki. So babalikan na lang natin mamaya. Palinis ko na lang. Tapos balik ako mamaya. Just two, brother. Tapos ayan o, yung bangus. Ayan. 2.490. Yeah, clean. Ayan, bangus sana kaso ang mahal. 2.490 ang kilo. So ito na lang, anuhin natin mamaya. Try natin dun sa air fryer natin. So ikot lang din muna ako dito mga boss ng makakain natin. So dun sa baba kasi andun yung mga ano, yung mga groceries. Dito sa taas kasi yung mga gulay. Ayan. Meron namang mga ano dito mga bossing, no, mga lutong bahay ay lutong ano na pagkain. Ayan, dito ayan, no. Kaso puro mamantika yun. So ayan, no, mga pagkain nila dito. Ito mga cheese. Iba't ibang klase ng cheese. Ayan, oh. Lalaki. Parang mga ano, mga tokwa. Ito mga olives. Ito mga frozen. Kaso pass tayo dyan. Punta lang muna ako dun sa ano, sa baba. May tender juicy. Oh. Nandito sa baba yung mga ano, groceries. Yan, dito lahat. So dito tayo titingin ng ano, ng mabibili natin.
Yung ano pala mamaya, yung ano to? Yung prutas. Mamaya na lang yung pagka ano natin, pagbalik natin dun sa isda. Walang masyadong tao ngayon mga bossing, no? Yun nga, nabanggit ko kanina dahil weekday. And yun, no, 2:30 pa lang. So ang uwian nila is ano, alas 3. Ayan. So ikot-ikot lang din muna tayo dito. Ayan. Ganitong oras maganda mag ano, mag grocery. Ayan. Naka-sale ba to? Mga ano nila, spices. Indian spices. Buy 3, pay for 2. Ayos ah. Nagtitingin ako ng ano dito eh, ng biryani mix. Tuloy tiningnan ko na yung nakaraan nun. Kaso hindi siya naka ano, hindi siya naka-sale. Ngayon naka-sale oh. Pudi. Puto. Ito yung mga mix nila eh. Fish masala oh. Kano kaya to? 2024? Ito meat masala. Naku, lahat 2024. Turmeric 1 kg 2024. Ito ang try natin. Check natin yung presyo nito. Meat masala, masarap to eh. Mga spices nila. 1 kg. Saan yung biryani mix? Chili powder. Turmeric. Fish masala. Meat masala. Tingnan muna natin yung presyo dito. Daming nakasale na naman oh. Pati mga plato. Tingnan natin dito kung magkano.
Saan ang barcode? 2.3. 20, isang kilo. Tingnan natin mamaya. Balik na lang natin pag ano. Pakita ko sa inyo mga bossing yung ano no. Yung biryani mix. Nasaan na? Ito. Sa kabila. Ayan o. Yan yung mga biryani mix. Kaso walang ano, walang nakasale dun. Fish biryani. Oh. Ito yung ano natin, bibilhin. Ayan, para matry natin kung ano, yung pagluto, kung paano. No, biryani mix oh. Diba? So, ayan mga bossing no, ikot-ikot lang din muna ako dito at titingin-tingin ako ng mga ano, ng mga mabibili natin. Update ko na lang kayo mamaya. Ayan na nga mga bossing no, mission accomplished na tayo sa gagawin natin dito sa Fahaheel. Ayan, so nakapagpagupit na tayo at nakapag ano na rin ako. Ano to? Grocery. Ng konti. And then, buksan lang natin sa ayan. So, ayan. Nakapag-grocery na rin tayo ng konti. And, ayun. Pauwi na tayo mga bossing. Dahil anong oras na. At, ayun, mag-i-edit pa ako. So, madami-dami pa yung ano natin mga bossing, no? Yung i-edit natin. Kaya kailangan na nating umuwi na rin. Ayan, so inasikaso ko lang din talaga tong ano, pagpunta dito sa Fahaheel, no? Kasi nga kailangan ko din talaga maggrocery dahil wala na akong stock doon sa bahay, konti na lang yun. And kailangan natin mag-restock. So ayun lang din mga bossing, and update ko na lang kayo mamaya dahil yun nga yung binili nating tilapia is ano, lulutuin natin, ito try natin dun sa ano, sa airfryer na nabili natin. So update ko na lang kayo mamaya mga bossing.
Good evening mga boss, no? Ayan, at welcome back ulit sa aking channel. And ayun, karugtong lang to ng ano natin kanina, ng vlog natin kanina, no? Kasi nga pumunta tayo ng ano kanina, ng Fahaheel, nag-grocery and ayun, bumili nga din ako ng tilapia doon. And yun nga, kanina nabanggit ko na yun nga, mag ano tayo, itatry natin yung sa air fryer natin na nabili. And ayun nga, na-try ko na siya mga bossing and hindi ko na rin naipakita sa inyo dahil pinag-aralan ko pa siya, no? Binasa ko pa lahat yung manual, tapos yung kung paano yung pagluto ng ano, kasi first time kong gumamit ng ano, ng air fryer. So talagang inaral ko muna siya. And ayun, eto na yung kinalabasan mga bossing. So ayan na siya mga bossing, oh. Ayan yung naluto na natin. So ayan yung niluto nating tilapia dun sa air fryer. And ayun nga, niready ko na rin yung kanin ko, no. Yan, tsaka pipino. So yan yung ano natin ngayon, yung dinner natin ngayong gabi. And ayun, titimplahan ko na lang nitong ano, Maggi seasoning liquid. Ayan. So kita nyo naman yung first na luto natin dun sa ating air fryer. Hindi siya perfect, no? Ayan. So hindi siya perfect tingnan. Tingnan niyo naman yung ano labas. Pero luto naman siya sa loob. Ayan. So i-ano ko na lang mga bossing, no, yung next time natin na pagluluto. So yun nga mga bossing, no, next time i-ano ko na lang natin, ipakita ko na lang din sa inyo yung pagluto natin, no? And yun nga, yung sa air fryer natin. So hindi na din ako nag-unboxing dun sa ano natin, sa air fryer. And yun nga, diretso ko nang inano kanina, inayos, sinet up. Dahil yun nga, kailangan kong magluto. So anong oras na rin, kaya hindi ko na din na-video. So next time mga bossing, ipapakita ko sa inyo, no, kung paano siya gawin and kung ano yung mga laman ng air fryer natin na nabili. And ayun, next time try natin yung ano, yung manok. So yun yung plano ko next time, bili tayo ng manok, isang buong manok, and i-try natin dun sa air fryer natin kung okay nga. So itong tilapia natin mga bossing, no, hindi naman talaga ganun siya ka-perfect yung pagkaluto natin, pero luto naman siya sa loob. So kasi ang kapal nitong, ang lalaki na itong mga tilapia na to. So okay naman yung ano niya, yung pagkaluto. O tingnan na lang natin mamaya Yung pinakaloob niya kasi makapal tong tilapia na to eh. So ayun lang din mga bossing, and ayun lang din yung laman ng ano natin, ng mumunting vlog natin ngayong araw. And maraming maraming salamat sa suporta and sa panonood sa aking mga videos, no. So ayun lang din mga bossing, and bago ang lahat, gusto ko lang din pala i-shout out ang ating mga subscribers, silent viewers, and then yung mga no skip ads viewers natin. So hanggang dito na lang din mga bossing, and hope to see you sa ating mga next vlog. So ayun lang mga bossing, and maraming maraming salamat.